Dahan daw. Sabi daw tinda eh. Talaga. Ay, gawin maganda yung kanina sa'yo.
Champurado ulit yata eh.
Spaghetti. Murato nga.
May tayo pa ako doon sa Neme, dami.
O yun, tama-tama yun.
Kukuha ko ng bangkot na, no? Sa pinaka ko.
Dala ka.
Oo.
Kuha Sopas natin, sopas.
Spaghetti. Sige. Di ba yung ketchup? Sopas na di kukuha.
Eh, ang gusto ni ka ano, dapat doon na asukal.
Ito. Yung ketchup na spaghetti.
Champurado nga Ika ano, kita Cornelia.
Nemi.
Hindi, ano, yung champurado. Kaya ano, yun Hindi tayo lahat.
Lalagyan naman ko yung champurado.
Okay. Yun, hindi tayo lahat.
Ito man tayo, linggo.
Oo nga, wala, hindi
Ayan.
Toronto nga pala.
May kiss yun. Eman.
Ba, tama yung pinuntahan ko ah.
Kaya man.
Tama-tama, kakatapos lang.
Kaya man.
Sala!
Soft drink, meron ba?
Sala design!
Soft drink na lang ako, soft drink. Wala na akong tinapay eh. Wala akong tuyo. Kaya man, may ganun po pala sa linggo. Ay, Sabado. Ay, Sabado.
Oo.
Linggo.
Linggo.
Nakita ko yung kay Nini na eh, ni Dilan eh. Talo yan tuloy.
Yun. Vlog sa akin.
Babae.
Ay,
Vlog sa amin, ay sabi sa akin. Tumingin ka sa akin. Pala ganyan ang gagawin.
Ah!
Pagat!
Magat ka?
Nanay ko na.
Ha?
Kasi nga ba?
Papala naliligaw.
Iba talaga pag naka-bike. Iba talaga pag naka-bike.
Oo.
May nasagot na nakararating si Kaiman na magsasampurado. Wala eh, walang makuha eh.
Ito nga, si Ka-Art pagluluto.
May ano, may kampane. Anong oras ba ang ano? Calling.
Yo, alas 2 ng tanghali.
Hanggang?
Dapat talaga magluto tayo tanghali pala.
Paano kami?
Eh, yan.
Iwan kami ng Iwan kami tatlo magkasama.
Sunod na lang kayo.
Siguro kasama kasi Tito Ronald.
Ano meron po sa linggo?
Yung boy sa...
Ay, sa pusit mo na, no?
Anniversary.
Doon natin dalhin.
Pero dapat eh.
Oo, doon natin dalhin.
Ano, nung kami nagluto, sa kaldero malaki, doon namin dinala.
Oo, doon na lang kumain sa ano.
Diba tayo nagluto noon, yung malaking kaldero ni, ano, yung tugang mo? Yung, pwede yun, ganun kalaki. Kaya lang, alas 10.
Naging manyakis yan. Naging manyakis.
Siguro alas 9 may magluluto na. Doon, kala Jerry natin lutuin.
Oo.
Baka mahirap mo yung kaldero malaki na yun.
Ngayon na lang ah, doon na lang tayo kumain sa ano, concert.
Kasi pag yung kaldero maliit, kulang sa atin yun.
Mga pandaling concert, kain tayo.
Kaldero po ba kailangan? Kala ko, dito ka lang sa amin, para sa...
Ha? Doon na lang sa concert.
Sigurado. Ay, yan, yan.
Gabi kasi yun.
Ayun na yun. Kumbaga magluluto ng sopas.
Kumbaga pagsasabay.
Hindi nakakayanin.
Oo, hindi nakakayanin.
Hindi.
Gabi na tayo dadating yan.
Hindi, magpapatid tayo.
Okay, mag-ambag!
Oo.
Mama, dito lang ako. Sa ano?
Birthday mo eh!
Dito sa Labuyo.
May ambag na akong isang kilong malagkit.
Doon lang kumain.
Akin ang bigas!
Pagpagay ng mga ano, pagpagay niyo yung malagkit.
Oh, akin na bigas. O, yung asukal, at saka gatas.
Akin na asukal.
Kalahati kilo, kalahati
Akin yung asukal.
Asukal.
Ikaw mo magluluto.
O, isang kilo asukal.
Ha?
Isang kilo asukal.
Doon na kay Jerry, lutuin natin kay Jerry.
Isang kilo?
Jason.
Tanghali pala, mga ano pala, mga...
Jason. Wala, nasa loob ko eh.
Ilang kilo mo ba?
Nasa kami rin ako.
2 kilo, tigisa kilo.
Ba, hanapin ko talaga ang
Malagkit ka din?
Hindi, kalahati lang sa akin.
loob.
Ikaw, birthday eh.
Malagkit ka din?
Diyan tayo.
2 kilo, dapat pag gano'n, isang kalahati yung gaya ng malagkit.
Pero mas masarap ang mas marami ang
Sa mga malaki.
Kaya nga, marami yung isang kalahati. Baka maraming kilo.
Umabot lang yung 2,000 lang po dito. Kaya darating yun.
Abo, pwede mo naman kay Mateo pa.
Ikaw. Ano, Louie? Kaya darating yun. Kaya darating yun.
May kamaris daw asukal eh.
1,000.
Doon yung sa lokal yun. Sa lokal yun.
Okay.
Kasi
Sa lokal.
kung saan tayo magluluto ng ano, iba yung sa palato
Eh,
Hindi, camera, ako
natin eh. Oh.
tayo.
Kasi yung ating niluluto sa lahat ng niluluto natin. Kaya masarap yun eh.
Parang spaghetti. Pwede ka naman. Wala akong dyan yun, Sabado, nagkakaroon tayo.
Kulang.
Para, bago pa, ating umaga pa lang ano.
Oh, wala nang problema sa bigas, tsaka sa malagkit. Amin na dito Arthur, oh, tsaka gatas na lang, at tsaka sa sukal.
Hindi, kulang pa ng ano, kulang pa kalahati ng malagkit.
Sa akin na yung ilan ba kulang?
Ayun, may malagkit pa kay Jerry, oh. Di ilan sa'yo?
Isang kalahati. Bali isang kalahati.
Ilan sa'yo malagkit?
Isa.
O, diyan, 1 kilo bigas. O, kalahati kay Jerry, malagkit pa.
Ilang kilo sa'yo?
Maraming bigas na ano, totoo.
Ano, 1 kilo lang.
Kalahati kilo.
Oo, mga ito marami, 1 kilo. Oh, ginina to na. Bigas. O, may malagkit pa.
Ang sa'yo, ilan? Sa'yo, ilan?
Baka bigas.
Eh, ito, marami pa tayo ng nanay ito.
Gusto ko ng kalating kahon.
Baka mapunta eh,
Oh, dami nyo.
Iuwi lang ako ng taga-Santiago.
sampurado.
Oh, may mga kasama pa tayo lokal niyo.
Hindi tayo. Eh, nagpapadala pa nga ng mga pino ko walang
Sigurado yun.
Oo nga pala.
yan. Sabi na yan.
Kasi sabihin na natin natin yung kakain sa kaldero malaki.
Tuloy-tuloy ako.
Yun nga yung pinagluto natin kay ano.
Hindi ako nagko-concert.
Pag yung kalderong malaki, 1 kilo, tsaka 2 kilo bigas.
Yun nga, yun ang dami. Eh, pagka tayo nagaganyan kaldero, nakapara ka lang.
Hindi na ito,
Sa akin, isang gatang.
hindi pa makakakain sa amin.
Ay,
Kahit na nakalayas ito eh.
bali ang malaki niya, 2 kilo.
Hindi makakakain niya pagka ganun eh.
Yung ano, yung kay
Layas niya dahil.
Galing pa kayo.
ano, Ryan malaki.
Nang Phoenix eh.
Sabi ko na yun.
Hindi naman ako marunong.
Kanino ba yung ginamit ng Di ba
Hindi na kanina eh.
Randy!
Para lang nagsaing ka ng cake, tapos ng kanin.
Sir! Merienda po! Merienda! Biyaya!
Kaya?
Hindi siya sinama nila.
Kasama?
Sinasabi na ako. Sir.
Ah,
Asawa yan.
Nakaraan linggo nga yan, no? Di ba na ako dumadalo?
Frederick, magkano ba budget mo?
Ayos naman ito eh.
Frederick, magkano ba budget mo rito?
Ben!
Wala pa po.
Wala
Wala pa lang linaw.
Papaluto ako sa ako.
Wala pa ka.
Dito, Nevin, doon na natin lulutuin yan sa venue na. Sa venue na tayo magluto.
Pero hindi kanya ito
Pero hindi kanya. Di yun tayo, saan natin lulutuin?
Ito mo na yun. Oo, meron doon.
Ano ba mo?
Hindi, dali mo lang sa
Sa amin. Inyo, kakain ka pa.
Hindi, yung tuyo, pwedeng lutuin doon. Dala lang pala ni Tito Arthur.
Tuyo yung bahay
Yun, madali lang.
Oo, madaling lutuin yun eh.
Oo, para mainit-init para mga moy.
Hindi na lang, hindi na lang na klaseng lutuan.
Para mga mo, yan. Wala kami kawalan dito eh. Meron. Dala ulit ako ng isang kalahati. Ay, yung ginagayon. <laughs>
Pang shit. Pang shit.
Wala pa rin ano.
Shit. Shit. Shit.
Shit. Oh, walang asukal, walang gatas.
Ano ba yan? Lahat na ano, ng cluster?
Oo.
Ilang gatas yun?
Yes.
Walang problema ang gatas kahit.
Hindi ko
Mga tatlong gatas yun.
alam parang ipakain eh. Ay, kung tayo, hindi natin dapat asahan yun.
Oo.
Mahirap na eh.
Parang hindi ko
Anniversary yun ng ano, anniversary yun ng Calamba.
3 daw.
Sa pagkain, huwag na tayo mag-umasa.
Nagbike pa yun. Buti na ano. Oo, mahirap.
Kasi kauna na pinasasa, hindi tayo nakakain eh.
Oo.
Doon ka sa
Kailan pa anniversary ng
Baka ano?
March.
March
Anniversary kami, hindi kami nakakain ha. Dalawang anniversary hindi kami nakakainan.
Pero madami lang daw.
Hindi.
Hindi. Kami wala.
Wala Ay, pare, kakain na ako pare. Wala ako. Wala, saing kami nawala. Pinasok sa loob, wala pala sila dalang mga kanin.
Pero ako number one pala, number one para sa
Butit nakita ko, ay, oh, kanin natin. Akala nga na ibang group, naiwan doon. Ay, nilagay lang namin doon,
matagal na siyang player.
siyempre, nagpaparking kami, nawala ng tao. Ay, nawala.
Siya yung pinaka number one talaga sa akin.
Pala nasa loob na.
Buong history ng chess. Kaya nga may makikita kami sa practice sa ano,
Kaya may matagal na pagkain na loob.
Di bale kung tayo magluluto,
Pinapanood ko yung mga
Ba, maraming asukal yun, malaking kantidad din eh.
kumbaga, sobrang weird talaga pag ano, tinignan mo yung
dalawa. Tatlo. Tatlo.
Dalawang kalahati din pinakadala sobrang
pero may purpose yun.
Dalawang kilo sa
Nagsasacrifice siya. Kumbaga,
Debate na tayo.
bahala ka na pag siya yung sacrifice.
Ayun natin yung iba.
Kumbaga, i-observe mo na.
Bumalik sa bahay niyo.
3 kilo, tatlong baka yan.
Na,
Hindi pa ako nakakadali ng mangga eh.
dapat kayo ng purpose.
Sabi na pala bukas na.
Life is, kumbaga, sama-sama. Ang hirap is i-ganun
Mag-alas 8 na naman.
Kaya nga tumigil ako ng
Wala pa nag-iwan.
lalaban na yung
Sa'yo.
profile.
Araw.
Hindi talaga pwede.
Ah.
Para sa
Ano ko lang eh,
sa'yo
Dami pa.
Hindi kasama.
Dapat dito si ano wala trabaho.
Kasama sa'yo.
Pagkabats.
Salamat po.
Copyright.
Madali din. Bawal lang tayo.
Copyright ako yan.
Hirap nga ako nito. Hindi na rin ako.
Kahit venue ngayon. Battery.
Ano na ako eh, 1.1K.
Kahit pinapatalo
2 months kailangan ata ako. Di ba dati 100 lang, 100 subscriber.
Ba makikita
Ngayon, 1.1K. Tayo naman pag ano, pag hindi ko ma-upload yung mga ano.
Kaya nga gamit natin eh.
Dati 50 lang, ano na tayo, ano, tayo nakatambay na. Pagkasaan tayo nakatambay.
Lalo din sa may ano,
Ang nag-subscribe kayo. 50, 60 lang yata, 60.
Kaya sa ganyan sa lagi meron yan. Kuya, ilaw, lagi meron dyan.
Ngayon, 1K na mahigit. Tagal ng labasan. Dapat sana makuha ko yung labas nila. Yung labasan nila dapat makuha ko. Ang tagal lang. Masuko yung labasan na yung ano ko.
Ay, Rizal na yan. Ako po, check niyan. Dami talaga.
Yung dagsa, yung dagsa, yung labasan.
Ay, ano, laki.
malalaki.
Wala na, eh, ilimin na lang na bawal na gumamit.
Ba ako, dapat pala ako.
Ang
Sampa ko dito.
Kaya naman,
dami kasi doon taguan, puro vlogger. Daming vlogger doon.
kaya madaming vlogger doon, gawa ng ginagawa mga nabibidyo.
Oo. Patay ah.
Hindi ko nga na, walang ano, dapat may stick.
Patay eh, patay. Pag nabuhay pa yung walang lisensya.
Yung crowded ng tao.
<laughs> Pero may lisensya, patay. Hindi. Yung dapa niya ngayon, yung sumalpok sa ganito.
Sa bagay naman, yung isa naman na control naman yun, nabangga.
Di ba yung tabing karsada eh, puro may ganito.
Parang gutter.
Sumalpok doon, ba? Yung mga tao, kinakailan, talsikan sa baba.
Layo lang din ano sa ano.
Talsikan ng mga tao ah, ilan yung dando, anim.
2 minutes.
Hindi, karera yun eh, karera.
Kaya nga,
Mga ko lang stick.
Ano, may namimidyo, may namimidyo.
vlog, maraming vlogger doon.
Oy, yan na, open na, open na, open na, yan na, yan na, yan na, yan na. Wala.
Karera, hindi.
Labasa na.
Kaya ayaw pagdaan nila.
Labasa na kaya.
Kung may mga harang po ba?
Ano makuha ko yung crowded ng tao? Ang ganda.
May karera kayo.
Tingnan.
Hindi, hindi pa nakuha pa.
Hindi, may karera kayo.
Buti nga yung pag gano'n, dinadaan eh, malapit na eh.
Maya-maya pa nakuha.
Wala pa yan.
Buti nakalampas.
Nakasalubong.
Ang crowded ng tao, ang ganda.
Tumingin lang eh.
Oo, eh, papagano'n na eh, papagano'n eh. Buti nakalampas, buti nakalampas, highway na yun.
Ano na ako, 76 upload na ako.
Eh, lakas no, eh, puro eh. Yan yun, biglang liko yun pag gano'n.
Kukunin ko na lang what hour.
Kaya nga, David ko,
Oo.
4K.
Pero may daan naman doon sa pag gano'n. Nakaganon yun eh, nakaganon.
Puro lakad.
Dami na doon. Dami na nadali.
Yan nga ako sa kotse din yung kabayo.
Mabalik ka naman pera.
Like, ng pera.
Hindi pa naman paligo yung bilis ng takbo.
Saan ba yun?
Hindi mo kakayanin yan eh. Pag mabilis takbo ka, mag-aalang ka, pag
Saan ba yun?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
ba? Rizal. Rizal, Rizal talaga yun.
Ano kasi yun? Way ng tatlong way yun. Manila. Rizal.
Oh, tapos na.
Tagutan yun eh.
Ay, maliliit. Ako. Pwede mo pa mamabutan ng linggo yun. Okay lang kung wala kang makakasalubong ay kakain ka talaga ng ano eh, ng kalsada. Oo.
Okay, tama. Nakakasalubong.
Kaya nga, mabigat nga doon pag kasalubong. Ano ang problema mo? Mag-aalangan ka kasi.
Kaya live yan, kaya live.
Kaya bago pinagdaan.
Kaya live yan, live.
Pero kung mga professional ganito may mga carry dito,
Bago di kami nila, halos pa kami.
Naka-live.
Ano sila, nagbanggaan sila, kaya namatay agad.
Kung gano'n na.
dikit eh.
Pero kung sabihin ko kumahan,
Kasi, ano eh, wala ka na eh.
kasi nagbanggaan sila, bago na bangga.
Yung isa hindi makaliko kasi yung katabi nila dito, kaya nandito sila.
Tulad na,
Paano kung hindi nakasalubong takbo?
yung nauna, ligo. Kaya lang, inabot dito nasa huli niya, yung gano'n na eh, na hindi na makaliko.
At may nga sumasalubong yung siya eh.
Sarado pa yun. Sabi ng dadamay.
Basta wala mga ganun pa. Maganda yung mga reckless driving yung ano.
<laughs>
Narinig sa mga kapatid gobyerno, no? Walang pagkakataon.
Tagal. Reckless driving.
Ikaw lang binangga. Ikaw ba?
Result of
Ikaw ba ang kasalanan?
physical injury or death.
Dapat yun.
Kukulong ngayon yun ng habang buhay.
Dapat yung may ano, may classification.
Dapat yun, kung kanino bumangga, yun ay nakalaban. Pati truck ay damay eh.
Ay kung patay na eh.
Di ba ka sa nabangga na kami, nabangga ng bang?
Tatawag ka.
Parang bang, di ba? Nabangga? Di ba may barangay pa? Hindi ka nang binangga?
Oo.
Hindi ka bang nakaparking?
Hindi nakaparking.
Hindi ka parang may gagawin.
Patay yung bumangga.
Hindi gagawin na ba rin gobyerno?
Tsaka yung
Kaya,
Ano, mga mag-ano, mag-excursion. Ang dali din ah. Yan ang patay doon.
Pwede rin nagpipit ano. Sa dulo, parang ano.
Ano ba yun?
Oo, kapatid niyo, nagkakasama kayo.
Sino?
Yung nandiyan yung
Ay, nagagalit yun. Nagagalit.
Siyempre, eh, mga sobra sa akin eh.
Kasi,
Yan, no?
Sa tricycle, lagi ginagawa parang tayo, ayaw na
Ah, ang alay nito.
Kaya magaling yung ano,
Kaya tayo.
talaga.